Good morning, guys. Nigawas ko, guys, kay dili man init unya nag-ulan mi. Akong gitanaw akong mga tanom, guys. Kay dili ko perminti mugawas. Kay kanang init na kay gyud mi, guys, dayon ay basta makalipong nako, makalipong ang kainit. Muna nga ako mugawas ko diri, guys, dalikyat ra kayo, igo ra ko manubig, di ko padul diri sa garden. Basta matubigan lang sila, guys, magpalayo ra ko dito ra ko sa landong. So karon, guys, nakahigayon jud ko ni gawas kay nag-ulan. Og natay hapit na harvest sunon nga batong, guys, oh. Tag-as na siya, guys. Pero gamay ra siya nga gamay ra gamay ra siya nga batong, guys. So kay siya ni taas, pero tan-awan ninyo ang bunga, oh. Diha na ako na siya gitanom kay wa na koy asa na ko katamnan nga ga gubot ba akong garden katong tungod atong na ako'y sayote. Oh. Giputol na ko ang sayote, guys. Human giputol ang sayote, guys. Daghan bunga akong mga batong kay natabunan na biya to, oh. Ang batong, guys, daghang bunga. Kung kung ano maklaro ninyo. Hala, gaulan, sige. Bisan gaulan, hala, video. So na guys, oh. Mo na atong mga batong, oh. Dira. Daghan siya bunga. Nya atong talong diha, guys, oh. Nana sila mga bunga. Lalipay kay ko, guys, kay nag-ulan mi di ko kapanubig. Dadaghan kay mga bunga ang kuan, oh. Ang atong batong napasababaw. Manhida ta diri, guys. Atong ta atong kuan diha murag green man na siya nga kuan. Green na siya nga talong, guys, tambok kayo, oh. Nya na pud tay okra. Yang okra dira ambot wala siya nidako. Wala. Nangguna mo ko diri, guys, basta kuan bitaw dili ra kay motago. Taas ang ulan, mo taas ang sagbot basta sige mag-ulan mi. Una ra, guys, una pa siya bunga, oh. Napa didto, guys, ay pwede hala na na yung mga bunga ang talong diha ay kagana. So mana guys, oh, wala na sayote, hayag na din ang dapitaw, nang bitay ng sayote. Gipabili nang nako ang kuan patula. Dayon guys, oh. Napay ano, dili daw tabi. Nara guys, oh, ang atong batong. Daghan siya bunga, guys, kay sige nako siya kuhag udlot. Dayon guys, natay ampalaya nga kaming. So last year pa ni siya, guys, may gani wala ko giibot tanan, nabuhi ra man day siya. Nya nagkatay siya sa sili, then ako na gibutangan dira para mokatay siya. Ug mao ni ang nahitabo sa atong tanom, guys. Daghan na pud tag mga kaguko, oh. Dagko na ang kalamansi. Magpaksiw bitaw kog isda, guys, ano Magkuan kog kuan, kalamansi akong gamiton, dili suka. Humot kay siya guys. Dayon maghimo pod ko og kanang salad dressing kay pag kuan nako guys, maghimo kog salad dressing. Kalamansi ako ibutang, pero kung karon guys kay daghan man tag kalamansi, di na ta makapalit og lemon. Na guys, oh. Gatapok dira guys, gatapok ang bunga guys. So daghan ta og kalamansi guys, pwede na to harveston, daghan na sila. Niya ang tulo nako kalaman kakalamansi, daghan jud bunga, tanan sila namunga. Oh, nara guys, oh. Kuan jud guys, uh, nagdako jud ko guys nga nami kalamansi. Then guys, oh, dako na kaya tong kuan guys. Atong atsal then kana diha guys, mga atsal na diha guys, oh. Kana diha mga dapita atsal na naa pa diri guys. Oh, di na ko magpalit og atsal guys. Dayon nara atong batong. Ah, batong. Nara atong kanang talong guys, oh. Nara si talong guys, daghan siya og bulak guys. O dinhing dapita nay talong og naay naay talong og okra niya na pud tay kaguko diha guys. Niya atong kalamansi pud diha guys. Daghan pug bunga. Di na ko mosulod dito guys kay ulan. So naa pud tay talong ditong dapita guys. Oh, ay basta guys ano, magsipag-sipag lang og tanom guys. Ang kalamansi guys, daghan kay bunga. Ya namulak pa jud na guys. So ang saya-saya naman guys, pangpawala sa stress na ra. Oh. Ay. So okay guys, din sila tataman guys kay nag-ulan na gyud. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong tanan sa maulan nga kabuntagon. Bye bye.